Ah! Ah!
Ah, sandali.
Nakakita rin ng King Cobra na naman mga brad.
Ay.
King Cobra to. King Cobra.
Oh. Doble ingat ha. Dahan-dahan lang ha. Wag, wag mamadaliin ha. Mabilis yan. Ang bulubunduking lugar na ito ay tinatamnan ng palay sa paraang sahod ulan. Wala silang makinang patubig o irigasyon, kundi hihintayin lang nilang palambutin ng ulan ang lupa, kaya nagiging kasukalan muna ito bago bungkalin. Kaya normal lang ang engkwentro ng magsasaka sa mga ahas.
Maglilinis na sana kami dito. Kaso bigla kaming tumigil.
Mm-hmm.
May nakita kaming King Cobra.
Kakilala mo yung King Cobra?
Oo, may nakita na akong cobra. Ang alam ko sa cobra, may X dito sa ulo.
Yung, yung King Cobra, oh.
Oo.
Oh, yung karaniwang cobra, kilala mo din yon.
Kilala ko rin yun, pero yun, mas malaki yun.
Oh, tsaka mahaba. Saan siya pumunta?
Oo. Dito, dito, dito sa gilid na to.
Ah.
Bilang pumasok dyan.
Ah, oo. So taron yan, malamang malamang nandyan lang yan. Ah, siguro ngayon.
Baka may butas dyan.
Oo.
Oo.
Ha?
So ayun mga brad, ah, King Cobra yung masasagupa natin ngayon.
Mm. Oh, positive.
May
Kumpirmado.
Mm. Positive ang impormasyon natin na King Cobra.
kaya
At ang maganda rito, hindi ito lumang imporm... Dati kasi na, tinatawagan tayo nung...
Di ba doon nila nakita dati?
Uh, eh, oh, ilang ah.
ilang araw na bago nila nakita, tapos tatawagan tayo.
Dati-rati kasi tatawagan tayo, yung ang tagal nang nangyari, eh, ito kanina lang, maglilinis sila kanina, hindi nila itinuloy.
Kanina lang. Kanina lang umaga mga brad na nakita yung King Cobra kaya
Oh.
Kaya siguro hindi pa nakakalayo dito yun.
oo.
Kaya
Oh, nandito lang yan, nandito lang yan sa taron na ito.
oh, sa gilid.
Kaya samahan niyo po kami.
Yes.
Hanapin natin ng King Cobra.
fifty percent. Kaya ninety ninety.
<laughs> fifty percent.
hundred percent na yan.
<laughs>
Ha?
Sigurado.
Uh, pa.
Dede! Dede ya oh.
Ah, linog ya.
Okay, sige ng kilob.
Ah, otso naman pala kang kilobot, nagugulisak mo.
Ba, oh siyempre.
Sobrang sayo.
Dede, <laughs> tali meke ni tali pata. Kapupukan kanya mo. Yan na ba?
Ba't nanoyori yan?
King Cobra.
Oh?
Wow.
Ito naman. O, eh, agapan niya pamusumpalan.
Ano yan, makatigpalyapin dito.
Yeah.
Kaya mga brad, King Cobra, King Cobra daw.
Ah.
King Cobra, King Cobra.
Ayun. Yun na, yun na.
Yan.
Sa loob.
Oh, linisan muna natin.
Cobra sir, King Cobra.
O, teka, sige, sandali, sandali. Linisin muna natin yung paligid at ano, mabilis yan.
Puntahan natin mga brad, ah, kasi delikado to.
O, dito, dito. Paki ano to, paki tanggal ito. Akin na, akin na ako. Ako, ako. Mababanatan na naman nga pala ako. Utos, utos lang ako.
Ah! Ah!
Ah, sandali.
Nakakita rin ng King Cobra na naman mga brad.
Ay.
King Cobra to.
King Cobra.
Oh. Doble ingat ha. Dahan-dahan lang ha. Wag, wag mamadaliin ha. Mabilis yan.
O, anong gagawin?
Ano, ah, ikaw diyan ka sa baba. Diyan ka sa baba, sisilipin mo kung ano, sisilipin mo. Nakikita mo pa ba siya? Sige, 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 tignan.
Oo, doon sa loob.
Teka, sandali.
Pumasok.
Eh, silipin mo kung nakikita mo pa.
Ayun, nasa loob.
Okay. Malayo siya.
Oo. Loob.
O sige. O yung pangsungkit.
Panungkit.
Okay.
Dami ka rin.
Ay. Nakalalim mo.
Manikat.
Hmm.
King Cobra. Ah, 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 tabalugin. Mga gulo-gulo tanang ngayon. Kin. Bangan mene hoy.
Wala, ali, kailangan, eh, eh, may susungkitan, pal, palwalan tayo mo, ika, imetong babanten ne.
Pinit-pinitan niya mo.
Eh, may pwedeng abitan ne. Eh, may abitan, bili may mo yan. Bili may mo yung kaya. Aro, makasagabaling kaya, kaya sara.
Narap ya kar. Narap ya kar.
Eh, kaya sara, eh, kaya sara yung kaya nung susungkitan.
Kita tanya nga pati ka to, mas importante makaya ko.
Ano?
Ano na rin?
Abitan.
Bita-bitang kaya ko.
Sige.
King Cobra yung ano yun. Delikado, delikado parang pag magpangharang kasi.
Ayan na. Making.
Harang niya kasi kayang kaya.
Bakit?
Kali.
Bakit?
Ikanyan eh. Ipitik mo sakali.
Ayan, malapit na. Sige, channel wala yan. Ayan, ayan. Uy, uy. Sigura na kayo. Galaw mo yung dito yan. Yan, hop. Yeah. Galaw mo pa. Change stick mo. Yan, yan. Malapit na.
Hindi na rin.
Yeah, galaw mo. Hop. Yeah, galaw mo, galaw. Mabilis yun, kanda pa mo.
Ay, matagal na.
Yeah.
Ang dalag talaga yung cobra.
Tagal na yan. Kita na, may balik yan. Kita na. Ba, kita na pa rin. Kalap na na. Kalapit na namo, ditak pasan ditak.
Nadala siya dahil sa dalawang beses na daplis na pagkakaipit at naging napakailap na nito. Popormang lalabas pag malapit na at saka biglang babalik at susuot sa dulo ng lungga. Inabot kami ng mahigit kalahating oras bago niya tinangka ulit na lumabas ng tuluyan.
So, ayan, sa wakas. So, ganyan po yung kapag ka tama po yung impormasyon, nga kanina lang nakita at sinabi agad sa amin, mas malamang po talaga na makukuha namin yung uh, nakikitang ahas. O, wag naman po yung sobrang nakatagal. Ayan.
Yan mga brad, oh, nakadali din. Nadali natin yung nakita nila dito.
Laki oh.
Ang laki.
Ayan, si brother.
Yun, tama pa nga yung impormasyon ni Kuya. Ano pong masasabi niyo?
Ano masasabi niyo, bossing?
Ah, maraming salamat sa inyo at ngayon makakapagtrabaho na kami ng maayos at hindi na kami kinakabahan dahil sa nakuha nyo na itong malaking king cobra na to.
Oo.
Maraming salamat sa inyo.
Pero ingat pa rin kayo kasi masukal eh. Baka may iba pa diyang kasama dito.
Hindi lang ito.
Uh, titignan nyo lagi yung inaapakan nyo, importante yung inaapakan nyo, titignan nyo.
Oo, ingat pa rin.
Ito naman pag naramdaman kayo, sisibat yan ng ano eh, ng lalayo yan pagka naramdaman kayo.
Lalayo. Kaya importante nakabota kayo.
Mm, yes, malaking tulong na lagi kayong nakabota.
Haba mga brad, no?
Okay. Okay. Uh, sige, maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.